So, ito yung gagawin natin. Ayan. So, oh, pera, kurit ka pa. Tulo na balikan, tulo. Kung sino ang mananalo, yun ang ating bibigyan ng pang isang kilong karne. Ayan. Oh, sige, fight! One, two, three! Ayan, kung sino ang mauna ngayon, syempre yun ang ating bibigyan ng papremyo. Pabilisan lang. Ayan. Oo. Bali, try lang natin. Ah, kung sino ang mauna sa kanila, yun ang ating bibigyan. Ah. Oh. Yan, paunahan lang. Ayan. Oops, may nangunguna na. Parang may isang mabilis dito ah. Anong oras na? nine thirty. Parang sabay-sabay lang sila. Oops, may nangunguna na tayo. Oh, nasa imod mo? Ha? Oo nga eh. May mananalo na tayo. May mananalo na tayo rito. Oh, may isa pa eh. Oo. May nakalamang na. Oops, may mananalo na yata tayo. Oo. Ang bilis. Ah. Aram na. Aram na. Mas may nauna na tayo guys dito.
Lagi naman ito pagkakataon.
Ah.
Pabalik ka. Tama man ha, kalagpas na sila.
Ah, aha. May nagwagi na. <laughs>
Oh, magbayad ka na ng ten mil. <laughs>
Ano lang kita hanggang third prize. <laughs>
Ako sirayo pa ka mo? Kaya kurita ko kung naghapon. Eh,
Okay, pira na kurit. Pira na balik.
tulo. Kay mana, may mayad.
Aw, tagtulo ko no. Kay maan mayad.
Tulo na balik?
Oh.
Oo, dua pa kadto, sayo pa kami.
Ama, sige.
Tama man niya, mamang ko may pagkurita. Di ma-drive na ako, ha, Pino?
<laughs> Oh, pang half day, ano na ini. Sobra pa nga, ha. Okay, din eh, an, ano din eh, ang suhol din eh sa amo, five hundred. Sayo na yung kaadlaw, five hundred pesos. So, tingnan nyo naman guys, napakainit yung panahon ngayon. Mainit, pero makulimlim. Tapos, hindi lang yan ditong gumagawa, mayroon pa din doon. Pero sa iba naman yan, ibang may-ari niyan. Dito lang yan sa amin. May dalawa na, na nauuna. Oops, may dalawa na tayo. Pero hindi lang kasi may tanim na itong dulo dito, oh. May nakatanom na din sa outdoor yun, oh. Oh, may nagtanom na din, oh. Oh, tinataniman na nila yung dito na sila nag-uumpisa. So pang pangatlo na to, pangatlo na sila. Silang dalawa, bali pangatlo na yung ano, bali, ito na yung last natin. Tatlong balik. Ayan, meron na rin natapos. So hanggang third prize lang tayo. Yan.
Pero hindi lang, makakahabol pa tong dalawa natin dito. Ito na, sila na yung nanalo.
Yan na, tapos na. May nanalo na. Ayun nga, sabi ko nga kung sino ang mauuna, yun ang ating mananalo at ang ating bibigyan ng papremyo. At ito na yung nanalo kanina. Kasi dalawa, oh, tatlong ano lang, tatlong balik lang yung ginawa natin. Taga diin ka nga. Oh, dayo pa. Dayo pa pala ini. Hali sa Pawa. Taga diin ka. Oh, Pawa din. Taga Pawa ngayon na duwa. Pero ang nanalo, ito na sa imo. Ito na yung premium mo. Ayan. Oh. Panigarilyo. At yung ating pangatlo. Oh. Panigarilyo. Nakadali. Oh.
Turudahan.
Ikis.
Kamudo.
<laughs>